Oo.
Kunin mo na yung patola.
Oh, sige, puntahan ko na.
Magluto na tayo.
Oh, magluto na tayo. Sige, kunin ko lang saglit lang. Ah, pinakuha na po ng nanay kay patola. Naku, medyo mataas eh. Ang patola dito sa amin ay nasa...
Tapos, ere pa
Naku, eh, magulang na. Magulang na. Malambot pa, pwede pa siguro to.
Huwag magpaparang
Pa <laughs> parang esponga. Oh, tamo, may patola kami, di ba? <laughs> Dalawa.
kahit dalawa.
Naku, magulang na rin yata. Ay, hindi pa, mura pa. Oh, nabale. Hmm, tini, tini, pag...
Basta malambot.
Hmm, matamis, matamis. Matamis.
Ere pa din eh.
Ewan nga, ikot tayo. Dali lang.
Ere, ah, ay baloktot.
Yung kulda.
Ang baloktot.
Wala, nandun sa baba. Ah, ito. Ha, meron pala kulda dito. Ito, ito. Oh, <laughs> ang patola ng nanay ko. Wala akong balag eh. Nilagay na lang <laughs> sa, sa malunggay. Meron pa ba?
Pinalalagyan ko kayo eh.
Wala, wala, wala. Punta tayo sa kabilang side.
Pa riyan.
May dalawa pa dito. Eh, mura pa. Kaya mo naman abutin. Ikaw na lang po dito. Oh, may maliit pa. Oh, mga dalawang araw pa ina. Ah, may binhi na naman. Oh. Ay, may isa pa doon.
Sabi niyo isa may pikil meron.
Oo nga. Ay, ma. Well, oh, may mga bunga. Oh. Talagang pag masipag ka lang magtanim, may, may makakain ka talaga. Oh. Ay, may bunga naman, oh. Oh. <laughs> Oh, ha? Eh, maliliit pa yun ah. Mga tatlong araw pa siguro.
O, eh, dahil rin ang dalawa kunin mo.
Andali, kunin kayo nandito. Meron pa dito. <laughs> Meron pa dito sa palay. Ay, palayan. Naku. Malalim yata. Aray. Ito ay puno ng kikiw. Ang ginagawang pabuntot ng ng <laughs> ng ano tawag dito? Pabuntot ng parol. Ayan oh. Oh. May dalawa pa kasi dito. Isa. Ah. May isa pa. Oh. Maliliit pa pero pwede nang kainin. Uh-huh. Oh. Dalawa. Halo-halo na ho yan. May baging. <laughs> Mamaya may may kung ano pa dyan. Hindi na ho balag yan. Yan ang <laughs> damuhan na talaga sa... Ayun pa, meron pa sa baba oh. Hmm. Hirap bilangin kasi lalaki yan mga kada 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 nga araw may nakukuha. Ito, kunin pa natin. May maliit pa.
Ayos na muna yan. Oh. Po. Sige po, magluluto na nanay ko. Sige po. Oh, may apat na patola. Oh. Apat na patola. Mag, uh, ano ba gagawin niya? Lagyan niya to ng uh, Mickey na naman. Mickey. Sige po. Advance Merry Christmas. Bye-bye.